Hi guys, welcome back to my channel, Mrv Max. Well guys, isa na namang magandang lugar o resort na dinadayo dito sa Pandaquirig, Florida, Pampanga, ang River Breeze Resort. Ito ay bagong bukas ngayong taon lamang. May live band, resto bar and cafe. At may mga cottage din naman siya. Ang entrance ito ay 20 pesos each. Tara guys at samahan niyo ko sa araw na ito.
Kaya magkano kasing entrance yan, ate?
Sabi hindi ah. Tapos, pag weekdays naman, lahat pwedeng kumanta.
Ganda, no?
Iba nga ako ilog. Ilog. Maganda. Ito pa. May hinukay sila malalim para mas masarap.
Ganda.
Ah, ano ba? Sayang lang naman yung view dito. Siguro ba? Mas maganda nagkukay silang malalim ng konti kahit hanggang baywang.
Ganda oh.
Ito na ng mga gulong-gulong na to.
Ganda rin.
Yung kalamanan. Ganda dito, no?
Dito maganda yun.
Doon kasi marami na masyadong tao doon, eh.
Ah, pag
Oo. Ito hindi pa masyado ano to eh. Pero maganda pag nadaman to, dahil pupunta dito. No? Lamig, lamig yan. Malamig yung ano niya yan.
malamig tubig.
Tubig.
Malamig yan. Running water yun eh. No?
Kaso lang nakakatakot pag biglang taas ng ano.
Nang? Yung tumataas yung tubig dito to.
Ha?
Tumataas.
Ano, malamig?
Oo. Masarap maligo dito tanghali. Kung wala una. Ito.
Laguna na ba? Kaya gano'n ba? Kaya na rin, gulong lang ako.
Ay, may bar pa sila.
May live band? Pag live band?
Oh, may live band to. Tinggab mo. Alas 6 daw.
Ah.
Ganda dito to. Gabi siguro, maganda. Siyempre ilaw.
Kape may maraming ilaw.
Iba ang live band na.
Pagkanta tayo na.
Mga pwede na yun. Pwede na magkanta din.
Ano? Pamburi mo, alak.
Wala mo na yan. Hindi, may laundry ka pa kaya. Yan na tayo lang.
Grabe yung teraper.